Ay, hi mga kwi. Naniya ko sa ginang trabaho ba. Relax kayo. Kapoy. Kain pinaspasay trabaho. Ya usay. Di pa gyud makadimaong sweldo, makarga. Usay wala pa gyud. Labi nag holiday. Lisod kaayo. Sige ra mi reklamo ay may padulngan. Ayun lang. Trabaho na lang. Panganak ng gitag pobre. Ani ning mga kuan taong panganak og pobre. Gusto mo eskwela niya, short pa gyud sa pangutok. Nana, nagtesting ko karog video kay gusto ko mo sulod sa vlog sa YouTube. Kay na ni suggest ako nga si naay ko amigo kauban ako diri sa trabaho nga niingon siya nga magtesting daw ko og vlog. Hilig man ko pagpanalom, ingon si Mark nga testing og kuan na imuhang habit nimo, kuan daw kanang mag video daw, videohan daw ng mga habit na daghan mo habit pag gabi eh, mangisda ko usahay ug way lingaw na ako sa gawas na, usahay lagi makatagay, usahay dili, pero panagsara gyud. Ganun mga short na okay oh gisi ya paningkamot diri, pero okay ra, enjoy man gyapon tungod kay pobre man agwantahon nato. So kuan ito si Latagaw Vlog ang nag-ingon sa kuha nga mag-video daw ko pag nani sa dira na ko sa tubig kanang nalom. Daghan naman ko'y grupo manalom, tawag namo ana siya kaning ambus. Tawra na pukot sa ibabaw nya, pasubidaon namo ang isda, pero subidaon gyapon namo, pero di ko maka hatag gyud sa inyo garantiya nga ang cellphone nako madala sa tubig kay tungod man gud ning cellphone nako pud baya kay di kuan ba ni ning water suyop ba ni, di ba ni waterproof. Kung waterproof pwede. Ug naa po to'y gitawag nag dashcam, pero man ko ana baguhan pa man ko, pero oh, testing lang galit ta kay ato na lang i-goal na to. Hilig mo ko mag video video, i-goal na lang nako nga kuan isalom, pero dili masalom ang cellphone ha, dili gyud ang actual. Mabidyohan lang nako ang kana lang na pag taod namo sa pukot og pag subida na namo dira na ako ka video kay di man gud makuan tungod sa lawom pud ang tubig, di pud na madaldala ang cellphone. Siguro na oy dashcam makaya, pero wa man Medyo kapoy gyud hangak pero enjoy ra. Nga naay mga panganak ta pobre. Pero katong kuan ay nag-shout out ko tong ako gi-post sa YouTube, sa Facebook nako. Patama ra man gud to sa mga kuan gud, katong mga vloggers bitaw nga kuan, mga bugiro. Nga ingon sila once nga i-follow back, i-follow nimo siya plus daghan lagi mga i-follow ana, tagaan ka kunuhay, ingon ka nga tagaan kag cellphone ana, kinsay sikat si putok na pangalan mao ra pud ay. Ug kita day mga pobre, lisod lisod kay day ta matagaan dayon sa ingon ang pangayo. Gani na akong cellphone gali dugay na ni ako lang agwantahan ko nang gidala-dala, pero okay man ang akong asawa nga dalwan ako. Pero tambag lang ako sa inyo kanang ingon na i-share share ay na eh kuan lang tagod kanang game lang ta, game na sa mga video. Pero okay man, tan-aw lang ta, just a fun ra gud kay mara man gud gyapon. So, mayong udto sa tanan. Ako si KWEE, mosulod puhon. Abangi akong mga video sa pagpanalom. Thank you.